Hi guys! So yung nagawa ko na meatballs or bola-bola, yun ang lulutuin ko ngayon na pang-ulam namin ngayong gabi. Lulutuin ko siya na sweet and sour. Yan. So iprito muna natin yung ating meatballs at nagluluto na rin ako ng kanin. Luto-luto muna tayo. Para maiba naman ang ulam natin, mag-meatballs naman tayo. Mag-prepare na rin ako ng sibuyas at bawang para sa gagawin nating sauce. So, ito na yung ating sweet and sour meatballs. Oh, diba? <laughs> Ayan na siya. Di ko na pinakita sa inyo kung paano ko niluto, guys. Basta, prinito ko lang. Tapos, nagisa ako ng sibuyas, bawang. Naglagay ako ng ketchup, toyo, at saka suka, at saka asin, at saka paminta. At nilagyan ko ng konting asukal para medyo manamis-tamis. So, ayan na. At nilagay ko yung meatballs. Ito na. Kahit 2 to 3 minutes lang. So, ayan na yung ating dinner. Hi guys! Nandito kami sa labas ni Tonton. Magpapahangin. Kasi biglang kumilimlim at malakas ang hangin niya. Kaya sabi ko labas kami para makapagpahinga yung electric fan namin sa loob. At medyo may konting ambon. May konting patak-patak. Ano yung hinahabol ni Aidan? Ay, pusa! Ay, naku, si Aidan talaga. Oy. Ayun, oh. May kunting ambon. Umaano siya sa may bubong. Tika, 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 gumaganon. Biglang kulimlim niya eh, kaya saka ang sarap ng hangin, malamig. Oh, ganda ng hangin. <laughs> Ang sarap ng hangin. Dito muna kami. Ang aking strawberry hanggang ngayon namumulaklak pa. Tingnan nyo. May bunga pa nga eh, oh. Oh, yes, strawberries. Ayun pa yung isa. Ayan, may bulaklak pa siya.
Baba.
Ay. Imbis na binabalak kong i-transfer. No, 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 no. Kasi nga, 'di ba, noong winter, ano siya, yung dahon niya matanda na, ganyan yung dahon, o matatanda. Eh, kung kailan nag-ano naman, nag-spring na, gumanda ang dahon, oh. Hindi ko tuloy mailipat kasi namumulaklak pa, may bunga pa nga, oh. Meron pa dito isa, oh. May bunga-bunga pa siya. Balak ko sanang i-transfer.
At saka to. Ang laki na niya. Kasi ang color niyan dito. At saka yun, oh. At saka ang dami kong talong. Tingnan nyo, oh. Talong yan. Mga nasa gilid. Seedlings, yung mga na dry na ganyan, nahulog lahat doon. Tumubo siya doon. Problema ko kung saan ko kaya itatanim lahat ng mga talong na yan pag nag-survive sila. Ah, seedlings. Nakasurvive yung, akala ko mamamatay yung talong, guys, kasi nung kinalkal dito, natanggal yan. Ibinalik lang. Buti na survive siya, oh. Akala ko mamamatay na siya. Talong natin. Eh, may bunga na ulit. Bubunga na na siya ulit, oh. Bulaklak pati. Tibay nito. Nandito kami sa Chainpur, guys. Bumibili kami ng manok pang fried chicken. Nag-aantay kami dito sa may tuktok. Ano na dito? 7 o'clock na, pero tingnan nyo, medyo maliwanag pang paligid. In the house, anak ko, in the house. Nandun, nag-aantay. Wala kasi doon sa amin, kaya dito sa Chainpur meron. Dito kami pumunta. Tsaka nagpagas na rin si Asis kasi may pasahero daw siya bukas ng maaga. Nag-aantay kami dito at ang isa, papa ng papa. Ne, hindi nyo nakikita. Ayun. Oh, kuya, kuya, your feet na, kuya, put it down. Oh, oh, oh. Oh, itok na. Hi, guys. Oh. Oh. Hi. Diyan yung tindahan. Nandun. Kasamahan din ni Asis na ano, nagtutuktok din yung may-ari dyan. Ay, naku, umakyat na. Mahulog ka man, baby, oy. So, yan guys, minarinate ko na tong chicken natin. At nagpapainit na rin ako ng mantika. Bali, ang gamit kong mantika ay yung Turi oil. Kaya ganyan ang kulay niya, guys. Yan yung pinapress natin na oil nung nakaraan. At itong chicken pala natin ay naglagay ako ng salt and pepper. Tapos naglagay din ako ng itlog. Naglagay din ako ng harina. So, yan yung ginawa ko na pag-marinate sa ating chicken. So, ipriprito na natin to. Hindi pa mainit yung mantika kasi kalalagay ko lang yan. So, lulutuin natin pang dinner. Hi guys! So, nakasakay kami dito sa bus at pupunta tayo sa Bacolor. Pupuntahan natin si Julie. Since Sabado naman ngayon, so pupunta tayo dun sa kanya para makipaglaro si Asher at saka si Tonton kasi nandun din si Anessa. See you! Hi guys! Nandito ulit ako sa bahay nila Julie. At dala ko tong lulutuin namin na ano, biko. Kasi meron akong glutinous rice.
Ate Jo bring this one, biko.
<laughs> Sweet rice.
Glutinous rice with the coconut.
Ano, madali lang, isasaing lang yan. Iniwan ko yung kausap niya yung asawa niya.
Okay lang.
Ay! At ang anak ko ay ayaw magpaiwan. Hi guys! Nagluluto ako ng coconut cream. Tapos nilagay ko na rin itong pinakaasukal natin. Ayan o, yung jaggery.
Ito pala, magtimpla ako.
At para mailagay na natin yung ating ano, biko sa pinggan para lumamig-lamig.
Kailangan nila.
Kasi mas masarap siyang kainin kapag mas malamig kaysa kapag mainit. Para meron tayong ngungut-ngutin mamayang hapon. Pinakamerienda natin mamayang hapon.
Water na? Two, two, ah.
Busy si Julie, prepare siya ng ano, juice ng mga bata at saka yung lulutuin na pakbet.
Cross border? Mommy.
Magpapakbet kami, Ilocano pakbet.
Ah, okay. No, I will just I can
Asher, oh.
This is my toy.
Oh, told you to put it there at yung anak ko, oh.
Ano, yan na si Tonton eh.
Hayaan ko lang siya dyan at tahimik naman. Ay, ayun, tuwang-tuwa. Alam niya na may video eh, kangiti. Ay. Ay.
Vlogger yan paglaki.
<laughs> Alam niya na talaga pag natutok sa kanya yung camera, nangiti na siya eh.
Hello, baby. Mommy! I will take mommy.
Lutuin lang natin ano. Oh, ikaw na. Ibibigay ko sa'yo to. Marami na tayong subscriber dito eh. <laughs> Pag lumaki ka.
Tara na. We will continue mommy's vlog. You want to see my mommy? There, sitting in the chair.
Ang bango! <laughs> Pag matanda na ako ton.
Hindi, di ba? May mag-asawa.
Ito na yung ating biko, guys.
Tapon na, baby.
Okay na to. Tama yung dalawa. Dalawang piraso nung jaggery natin. Hindi siya masyadong brown. Kulang kasi yung ating coconut milk. Hindi na tayo makapaglagay ng...
Ay, naglagay ka pala asukal niyan, te?
Hindi na. Hindi na. Hindi na tayo makapaglagay ng latik.
No more.
Masarap sana to pag may latik din. Kaso wala. Isa lang yung coconut milk natin. Okay na. Pang merienda mamaya.
Ay, yung nuts, te.
Ayo! Oo! Iprito na lang tapos ilagay sa ibabaw.
Ito?
Ilagay mo sa gate.
Pwede. Iprito na lang. Tapos ilagay natin sa ibabaw niya. Yun na lang yung pinakalatik natin.
Why you eating that one? The biscuit you're...
Ayan, nagluluto na naman si auntie ng prawn.
Okay now.
Kasi yung niluto naming adobong sitaw na may kangkong, tapos yung pinakbet ko, hindi kumain ng mga bata. Mga nagsikain kasi sa bahay bago pumunta dito. Ni, hala ka, nahulog man, baby. Ngayon, eto, merienda ng mga bata.
Ay, Julie, pati pagyoko? May aya ka na rin, Julie?
<laughs> Talagang hindi.
Alam mo, mahirap na madagdagan ay. Ay, yan na nga, malakas pa eh. Wala nang ano. May aya na.
Ay, white original to, no?
Mm.
Yung isa, yung yellow, yun yung prawn.
Yun yung prawn, yun yung ano, big vegetables, vegan.
Eto, vegetable. Ay, eto, veg to.
Mm. Pero mas masarap para sa akin yung ano, yung parang pink, oo.
Yung isa, yung yellow, pareho lang naman sa akin.
Magkaiba te, pansinin mo minsan yung lasa ng ano, mas malasa.
Hala ka, nagkalat ka na.
Amira, don't run, please, my love. You will gonna hurt yourself.
So, yun guys, lumabas kami. Hapon na dito, maglakad-lakad.
Amira, don't run. Amira, one.
Papunta kami.
Don't let me count you until three.
Si Asis ay pupunta pa ng alas 6. Alas 6 pa niya kami susunduin.
Amira, I told you, ha?
Ngayon, maglalakad-lakad muna kami kasi may in-order na tilapia si Julie doon sa bilihan ng isda. So, tumawag na yung babae. Pupuntahan natin para kunin yung isda. Tapos, si Anessa, diretso na silang umuwi. Kami, babalik kami dito kay Julie kasi ang sabi ni Asis kanina, alas 6 pa siya pupunta. At saka marami akong dala. Meron akong rose, halaman galing kay Anessa. Tapos yung mga gulay-gulay. Kulitis, alukbati, at saka kangkong. Yun.
Balik na lang daw yun.
Kaya,
Alam mo naman, wala akong pangkasinila.
nakalimutan niya nagpalit ng tsinelas. Nadala niya yung tsinelas pang bahay. So, lakad-lakad muna tayo.
Okay na pag winter lumabas ng ganyan, wala silang ano, problema.
So, nandito kami sa may isdaan, guys. Bumibili kami ng tilapia. Bali nililinis. Konti lang isda nila dito. Pag bumili ka talaga dito ng tilapia, itatawag mo muna para mai-reserve nila kung ilan yung kukunin mo. Kasi kung pupunta ka dito na hindi ka tumawag, tapos tilapia ang sadya mo, ay wala ka talagang maabutan. Kaya bago ka pa pumunta dito, itatawag mo talaga.
Bali, tigi 1 kilo kami. Meron tayong isisinigang. Sinigang na tilapia. Sarap sana sinigang na bangus, sino? Wala mang bangus.
Yun ang pinakabangus na
Oo, yan yung ano yung isa.
Parang yan, ang daming tinik.
Yun nga, ang daming tinik, sobra. Ang hirap ipakain sa bata.
Yeah, gumulong pa yung anak mo.
Why?
Ay, sa takot mo. Look at your slipper is not
At yon, nasundo na kami ni Asis at syempre dumaan muna kami dito sa supermarket para makabili ako guys ng condensed milk. Yun talagang sadya ko dito. Eh nakakita si Asis ng dates. Yun, bumili din kami ng dates. So yung condensed milk dalawa. Merong 175 tapos meron yung Blue Cow ay 180. So yung 180 na lang kinuha ko kasi yun naman yung mas ginagamit ko kaysa yung isa talaga. Ayan o. 175 yun. Eh, 5 rupees lang. So, yung 180 nang binili ko, Blue Cow. Tapos, meron Milo dito, guys. Bumili din ako ng Milo ni Asher. Tapos, yung malaki na lang din ang kinuha ko. Kasi sabi ni Asis, kung yung maliit nga, 1,000 kasi to, 1,2 yata. Eh, itong isa ay nasa 500. Pero sabi ni Asis kasi, yung malaki na ang kukunin ko para mas matagal siyang maubos. Tapos bumili din kami ng creamer. Kasi di ba palagi kaming tea. Eh gusto ni Asis paminsan-minsan kape. So magkri-cream din tayo. Ito ang dinampot ko. Pero sabi ni Asis, yung pinalitan ko kasi yan, ang kinuha ko yung 1 kilo, eh 1,000 din kasi ang <laughs> price nun. Pero yun nga pang matagalan. Tapos kape, ayan. Yung may baso ang kinuha ko. So, pang isang buwan na kape. So, ayan, sinasabi sa akin ni Asis, kaysa yung maliit ang kunin ko, madaling maubos, yung malaki na ang kunin ko para kahit papano, aabot siya ng pang isang buwan, lalo na yung Milo ni Asher. Kaya kung makikita nyo dyan guys, pinalitan ko talaga yung kinuha kong creamer. Ayan, pinalitan ko ng 1 kilo, ibinalik ko yung maliit. Ganon din yung Milo ni Asher, kinuha ko yung 1 kilo at ibinalik ko yung 500 grams. Ayan. Imbis na ang sadya namin dito ay condensed milk lang para sa French toast sana ni Asher. Wala na, namamalengke na tayo dito sa may Save Mart. Nandito kasi talaga yung kakailanganin ko. At saka yung cheese na square-square, yung ilalagay sa sandwich ni Asher.
Yan, meron din. At nakita ko dito yung Hipolitana na pasta, yung parang pang-spaghetti. Ayan. 50 ang isa. Kaya kumuha ako ng apat. Apat na kinuha ko. Wala yung nakalagay sa karton or yung sa pack sana para mas makamura sana kung nakalagay sa pack. Wala naman, pa isa-isa naman. Kaya, ayan, kumuha lang ako ng apat. So, 50, 200 din yan. Para merienda ni Asher sa hapon, pagdating niya sa school, pag sinabi niya na nagugutom ako, mami. Minsan umuwi yan galing school, gutom daw. Kaya at least may maluluto tayo. At nakabili na rin pala kami ng prutas kanina. Bago kami pumunta sa fish market, bumili, dumaan na rin ako ng prutas niya pang isang linggo. So, ang nabili ko ay lychee, pear, at bumili din ako ng mangga at saka yung apple. Etong sinasabi kong cheese, guys, so yan, yung square, square na cheese yan. Pwede nating i-grate yan, ilagay natin sa may sandwich niya. Yun lang yung babaunin niya minsan. Ayan. Yan ang hinahanap ko. Masarap yung cheese na yan. Pwede niyang kainin lang din na parang kainin lang niya. Gustong-gusto niya yung cheese na yan. At ayun nga. Bumili din kami ng nail cutter. Bumili kami ng isda, no? Ngayon to mga bata. Wait lang. Nanghingi sila ng live fish. You see? One is die. Die. Wala na, patay na tong isa.
Two die.
Ay, sus, hinawakan pa ng isa. See, I will fry this one. It's your food for tonight. Now die. Put more water. Put more water. Put more water.
No. No oxygen there.
Give the cold water, yes. No cold water, cold water. Ayo, natapatay na yung isa.
What? He survived with cold water.
Like this, always need to put water so that have oxygen in the down.
Ah, now live. Now okay. Kasi malamig.
See, cold, cold.
Nainitan sila. This one not gonna survive until tomorrow. I will fry this one. I will give you as food. Ay, sus! Mariosep mo nga na! <laughs> Tuwang-tuwa ang bata.
Why slippery?